Ngayon nga lang ako nakapagluto ng ganitong hiwa sa kamote. At kung titingnan mo nga ay para siyang french fries.
Te. Pero
Dahil naubusan nga kami ng asukal, iodized salt nga yung nilagay ko. Pero kakaunti lang para hindi maalat.
pero pero
Bago nga pala ako nagluto niya, naghukay muna kami ng kamote.
te
Kasama ko nga pala ang aking pamangkin dyan.
at
Ganito nga lang pala kalapad yung aming paghuhukay. At sabi ko nga, ilang piraso lang aming huhukayin para mayroon lang kami merienda.
ayan para sa
Sa paghuhukay nga pala ng kamote, ay kailangan muna tanggalin sa gabal at hukayin paikot para madali na lang pagbungkal.
kot
So ito nga pala yung pinakamalaki sa nakuha. At ito nga ang isa sa nagbibigay aliw sa akin dahil nga tuwang-tuwa ako kapag mayroon ako nakikita.
at namin
Kasi feeling ko ang galing ko maghanap.
ka pero
Pero nung bata pa nga ako, nakasanayan ko na din talaga ang paghukay ng ganito.
at ito dahil
Isa nga ito sa paborito na merienda ko. Bukod nga sa masarap ay masustansya pa.
kaya
Para sa akin, mas the best pa rin talaga ang pagkain sa bukid.
malalaman
Malaman mo nga pala na may laman ang lupa kapag mayroong bitak. Pero itong nakita ko nga ay maliit na bitak.
pero ito
Kaya kung napapansin nyo ay maliit lang din ang laman.
kaya lang at man
Minsan nga ay nagdadalawa pa sila sa isang hukayan lang.
ang
Ganito nga kaliit pa ay huwag muna natin kunin para lumaki pa.
sa
Katabi nga niyan ay manakita ulit ako na malaki. Hindi nga din pala madali ang paghuhukay nito dahil nga bukod sa marami ang pinaghuhukay, sakit pa ang balat sikat ng araw.
hindi at sa sa dahil
Hindi nga ako nakapag-jacket dyan at inabot na nga kami ng isang oras sa paghukay pa lang at ito na nga lahat ang aming nakuha.
pants nakalimutan
Kalimutan ko na nga din pala magdala ng lalagyan. Kaya ayan, nagkuha na nga ako ng dahon na paglalagyan.
kaya pagkatapos at agad at sa pag
Tapos ay umuwi na kami. Agad ko nga hinugasan para mailuto na. Hugas ko nga ay dalawang beses ko binanlawan para maalis ang putik.
para ti
Pagkatapos nga ay binalatan ko na habang ang aking pamangkin naman ay nagpapabaga ng apoy.
ha hinugoy
Hinugasan ko na din pagkatapos at hihiwain.
at nagin
Gandang ngiwi na nga ako dyan dahil walang talim ang kutsilyo.
kaya
Humingi na nga din ako ng tulong at baka kainin ko lahat to ng buo. Ang paghiwa nga pala namin dyan ay parang french fries para madali lang din maluto at ako'y gutom na.
at at
At hindi na nga pala ako nakatiis at tinikman ko na. At sobrang sarap nga din pala nito lalo na kung cheese at dressing ang ilalagay.
at
Kaya kung may kamote kayo dyan, gawin mo na rin to.
kay nyo.